Isang magandang umaga po mga kaibigan, kumusta? Sana ay nasa maayos na kalagayan saan man naruroon. Welcome pong muli sa aking channel para sa isa na namang episode. Maingay na ang mga alagang baboy dahil nagpapakain na ngayong umaga. Samahan po ninyo kami dahil may gagawin po kami sa isang inahin na malapit ng manganak. Pinapakain muna lahat para walang maingay. Ito naman po ang aming alaga na batang barako na si Django, ang magiging replacement boar dito sa backyard. Today's episode ay ang pagbibigay ng bitamina na iron sa aming inahin na si Mars. Ano ang kahalagahan ng nasabing bitamina sa kanya? Ito ay tatalakayin natin sa abot ng aking makakaya at sa simpleng pamamaraan lamang. Kung kayo ay baguhan pa lang o may balak na mag-alaga ng inahin ay panoorin lamang po ang video pati na ang mga nakaraang episodes upang makakuha ng mga simpleng kaalaman. Kung bago ka pa lang sa aking channel ay huwag lang pong kalimutan na mag-like, share, subscribe at hit the bell button para laging updated sa mga susunod kong videos. Daghang salamat po. Kasalukuyang pinapakain at nililinis ang aming inahin na nasa one hundred seven days na pagbubuntis. Mga isang linggo na lang ay ang expected date na siya ay manganak at excited na rin po kami sa mga bagong alaga dito sa backyard. Sana kaawaan po tayo ng Diyos. Ngayong araw din ay magbibigay po kami ng iron vitamin sa inahin. Ang iron ay mahalaga para makaiwas sa anemia. Binibigyan natin ito upang may pabaon tayong bitamina sa inahin habang papalapit na ang kapanganakan sa ika one hundred fourteen days. Ilang araw simula ngayon ay magbabawas na ng pagkain at very stressful sa kanila ang paglabor at panganganak dahil maraming nutrients ang mawawala sa kanilang katawan. Para mapunuan ang kakulangan ng mga nutrients ay magbigay tayo ng bitamina para may lakas pa sa araw ng panganganak. Bago lumabas ang mga biik ay nakakakuha na rin sila ng iron, may baon na rin silang bitamina pag-anak, kaya kung mapapansin na mamula-mula ang kulay ng mga biik dahil sa iron. Ito po ang gagamitin namin na iron, five milliliters intramuscular, sa leeg, likod ng tenga. May mga ibang brands din po na mabisa at mabibili sa inyong AgriVet Supplies. Mag-ingat lang po sa pagbibigay nito sa mga alaga dahil may kanya-kanya silang ugali, baka mabigla at makagat o di kaya ay maipit ang kamay sa mga bakal.
Lagyan ng pagkain para busy siya at hindi mamalayan ang pagtusok ng karayom. Mabait naman itong inahin, hindi nagagalit di tulad sa ibang mga inahin dito na hahawakan lang ay nagwawala na. Maaari pong ibigay ito as early as eighty days at uulitin ilang araw bago manganak para mas sulit at may bitamina pati ang mga biik kahit nasa loob pa. Depende na po ito sa mga nag-aalaga kung ano ang magiging programa nila. Sa amin dahil nakasanayan na namin na ibigay pagkalampas ng one hundred days, pero minsan ay nagbibigay din kami ng mas maaga kung kinakailangan o depende sa kondisyon ng alaga. Ngayon eto po nasa one hundred seven days ang pag-inject namin ng nasabing bitamina. Tapos na po ang pagbibigay ng bitamina na iron, ito ay isa lamang sa mga paghahanda bago manganak, may ibang mga gamot at gamit pa na kakailanganin sa kanyang panganganak. Antabayanan po natin ang susunod na mga ganap dito sa aming Mama Pig. Ang inyong natunghayan ay based lamang po sa aming pamamaraan at experiences bilang backyard raiser, maaaring hindi angkop ang aming pamamaraan sa ibang mga nag-aalaga. Hanggang dito na lamang po ang aking video, sana ay inyong nagustuhan at may nakuhang mga simpleng kaalaman sa munti kong ibinahagi. Maraming salamat sa oras ng inyong panunood at magandang umaga po mga kaibigan.